Ang dami talaga itong pamangkin ko. Wag! Wag! Tayo!
Wala sa akin.
Namatay ay. Ayo, ito ba tayo?
Woo!
Laban, laban! Laban! Mami, mami, okay lang. Baka nakainom lang ako.
Hindi!
Lalaban tayo!
Tuloy!
Lalaban tayo! Lalaban tayo! Sigurado! Lalaban tayo!
Kay Nene Obilyar.
Oh!
Noy, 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 Noy!
Oh! Oh! Wala pa? Ay, wala pa. Nagano ka na. Okay lang.
Ikaw ka naman. Tayo nakakapulabaw ng mga tulog.
Kaya mamaya.
Wala, wala.
Madaling araw na.
Relax, relax. Oh, no. Paninda mo.
Eh, what? Lakas-lakas ka. Ako nakikiusap. Ay, pambihira naman kayo. Aba, eh, dami-dami ng tulog ay nakakahiya naman. Bukod sa akin tayo maingay dito.
Eh, pasensya po.
Yan ang marinig ko. Huwag ganun ako'y lalakasan.
Pasensya po. Pasensya po. At kami po, ay palibhasa nga, matanda na ay na natutuwa, ay pasensya po. Wala po.
Ay, kaya nga ako'y nakikiusap sa inyo ay madaling araw ni kay may pagsisigawan pa, may pag, kung ano-ano pang malalakas-lakasan.
Pasensya po, kauno. At alam naman niya, palibhasa ako ay buwa po ay. Patay ng, ay, huwag na po.
Huwag natin daanin sa ganoon. Ako'y nakikiusap at marami ng tulog. Yung nangangaginhawa, nakakahiya.
Ay, tama na tutoy. Ikaw naman tutoy eh. Huwag na tayo mag...
Sigaw ng sigaw. Marami ng tulog. Nakakahiya. Baka sabihin may wala tayong respeto sa kapwa-tao.
Pasensya po. Pasensya po, pasensya po.
Ay, sorry yung pauna.
Kaunong, ay palibasa nga at ako ay kilala mo naman, malakas ang boses niyo. Pasensya, pasensya po.
Ayun nga, kaya nga, kung maaari lang, eh, laro lamang.
Ayos po, wala kami. Ano, totoy?
Hindi naman tayo, wala naman tayo pabundok eh.
Oh, opo, opo. Oh.
Tulugan na.
Tayo na okay lang.
Tulugan na.
Kaya nakikiusap naman sa inyo.
Oy, kaunong ha, pasensya na ha.
Keep silent. Don't say bad words.
Excited. Be happy.
Don't say bad words.
Don't say bad words. Don't say bad words.
Let's go.
Ano ako? Eh, wait.
Ano? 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 Kaya na.
Tayo.